Hello guys, good evening. For today's video, ituturo ko po sa inyo paano ba tayo makakapag-create ng unlimited voucher and pwede natin guys iset yung user. Depende po sa inyo. Like for example, itong 1 month, ayan. So yung presyo niyan guys ay depende sa inyo. So sample, sa 500 pesos sa 1 month, pwede po ang makagamit niyan guys, 3 or 5 users. So pwede ko po sa inyo ituro yan ngayon para po mas ma-maximize niyo yung potential income nyo dito sa ating Piso Wifi na no need ng Vendo machine. So samahan niyo po ako sa ating tablet. Ituturo ko po sa inyo paano gumawa ng vouchers at the same time paano natin siya isi-set ng user, kung ilan yung pwedeng makagamit sa isang vouchers. Ayan siya guys. Ito yung kasama sa package, yung tarpaulin kapag nag-purchase po kayo, kasama na po ito. And then, meron na kayong free 400 voucher code. And meron na kayong 1 meter LAN cable. May manuals na din po ito. Plug and play na po. Ano, katulad po nito, meron kaming delivery bukas. Ayan. So, ito yung delivery natin bukas guys. So, kasama na ito guys. Kung mag-add kayo ng LAN cable, ito po yung pinaka-unit natin. Andito po yung 400 vouchers initial, then manuals, and yung guide nandito po sa loob. Then yung antenna nasa loob na din. And then tarpaulin, syempre kasama na yan sa marketing materials. And then syempre, shout out po kay Ma'am Kamaye. Ayan, thank you so much po sa pag-purchase. So bukas po yung delivery na to. So guys, tuturo ko na sa inyo paano gumawa ng vouchers. Okay. So yun na nga guys, nandito na po tayo sa ating account dito sa ating Piso Wifi or Piso Hotspot na no need ng Vendo. So ang kailangan nyo lang gawin kung kayo ay nakapag-login na, don't worry guys, ano, kapag nag-purchase po kayo ng unit, meron na po kayong sariling username and password para sa monitoring or sales monitoring, pati po sa mga users or client monitoring. At the same time, yung voucher creation para makapag-create kayo ng voucher. Good po yun for 1 year, no, yung cloud server natin. And then kapag okay na po at nakapag log in na kayo sa specific server natin, meron po tayong 1 to 6 na server, ano? Meron po kayong s6.icloud.network na server. So ang gagawin natin, punta lang po tayo dito sa ating Hotspot Manager, i-click nyo po ito. Then dito po makikita natin yung mga connected devices and then yung mga unused vouchers. Kapag po ito yung actions na nandito na nakikita nyo ngayon is ano siya, expired, ibig sabihin hindi na po or wala na pong internet yung vouchers na yun. So invalid na po siya. So ang kailangan lang natin gawin guys, meron ditong option sa may taas, click nyo tong vouchers. Ayan. So sa may pinakababa, Eto, meron ditong create vouchers. Click natin ito. Then, dito na tayo sa may portion na to, no? Wherein, dito po natin i-create yung sample ng 1 month vouchers, no? Na good for 1 month. Then, yung user, depende po sa inyo kung ilan yung pwedeng makagamit doon. Sample, 3 users per family. So, sample, may kapitbahay kayo, tapos tatlo silang nakatira doon. So, yung tatlo na yun, makakagamit sila sa isang voucher code. Magagamit nila yon for 1 month. So, depende na po sa inyo kung magkano nyo ipepresyohan yung 1 month validity ng vouchers. So, asa na pala yung print ko? Ito siya, guys. So, pwede nyo siya, guys, i-print ng ganito yung mga vouchers nyo. Katulad po nito, papakita ko lang sa inyo, guys, no? Ayan. So, ito yung print ko, guys. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Ayan. So, etong voucher na to, guys, ang makakagamit dito ay 3. Ayan, 3 users sa isang voucher code pa lang. So, ang presyo ko po dito is 200 pesos or 199 pesos. Depende po yan, guys, sa lugar nyo. No? Kung wala kayong competitors, pwede nyo itaas yan up to 500 pesos per month. So, unlimited naman po yon. Nakadepende na po sa inyo yan. So, bibigyan ko kayo ng sample computation, ano, kung magkano yung potential natin kitain, kung may mag-a-avail sa atin ng limang pamilya, pinaka worst case na yun, ano, limang pamilya na good for 1 month. So sample natin 5 voucher code, no, ang makakagamit ay tatlo na user sa loob ng isang buwan. Ito po yun, ano, tatlo yung makakagamit. Sample itong 4, 342893. Tatlo po na tao or devices ang pwede makakonect dito. So ngayon, sample, may bumili ng limang vouchers, i-times natin yan sa 499. Sa iba po kasing lugar, ang presyo nila is 500 pesos sa loob ng isang buwan. So meron na po tayo na ma-generate na earnings or income na 2,495 pesos. Sa loob po yan ng isang buwan, 1 month voucher validity. What if po meron po tayong 1 hour, 1 day, 3 days, 5 days, 7 days na mga voucher code. Ibig sabihin, bukod pa po yung potential earnings nyo doon sa mag-avail ng 1 hour or ng 1 day. Okay? So, sample natin, guys, sa 24 hours, no, ang nag-avail siguro sabihin natin sa isang araw is tatlo or lima na din. Times natin, guys, sa 15 pesos. Yung presyo ko po kasi ng voucher na good for 24 hours or 1 day is 15 pesos. So sabihin natin sa loob ng isang araw may nag-avail ng 5. Okay, i-times natin to sa 30 days. So meron kayong 2,250, i-plus natin yung 2,200, din na nag-avail ng 1 month. So approximately possible income natin dito nasa 3,000 to 5,000 pesos per month, depende po sa location. Kung mas okay location nyo, mas mataas po yung chance na income. Okay, sample sa remote area o yung mga lugar talaga na walang internet or wala silang capacity na mag-avail ng plan or kahit may modem sila, mahina yung signal. So eto, pwede nyo itong gamitin kung meron kayong Starlink, 'di ba? Kung meron kayong fiber plan, no? Mas magagamit nyo siya. At the same time, makakatulong kayo sa lugar niyo magbigay ng internet. So, mas malaking potential na kitain doon. Meron akong, guys, customer, no, nagge-generate siya ng 30 to 50,000. Ang gamit po niya, guys, is Starlink. Okay, Starlink yung gamit niya. Yung roaming na Starlink. So, pwede niyo siyang ilagay sa different places all over the world. So, ang galing ng Starlink, guys. Okay? So, ngayon, nandito na tayo sa ating voucher creations. Ang gagawin natin, sample is 10. Ayan, makikita nyo guys dito. Yung 10 user, no? Amount or code. Then, sa limited usage count, ilalagay natin ng 3. Ayan. So, yun. So, meron na tayong magagawa na 10 vouchers, no, na good for 3 clients or 3 devices yung makakagamit sa isang code lang. And then sa duration, dito nyo siya i-check sa custom. Ang ilalagay nyo po dito, days. Ilalagay nyo dito guys, 30. So, ganun lang kasimple kung paano gumawa ng code. Kapag okay na guys, magge-generate na yan ng ganito na pwede nyo na pong i-print. Ayan, okay. So, gupitin nyo na lang. Tapos, kapag may nag-avail, para lang siyang candy, di ba? Ipapalit mo na lang siya ng cash. Or pwede rin GCash kung wala silang cash. Ganun lang guys. Ang kaganda kasi ng ating unit, no need na po ng bendo, less maintenance, less konsumo sa kuryente, hindi takaw sa mga masasamang loob kasi may tendency na nananakaw po yung mga bendo machine kahit may bakal na siya na cover. At the same time, pag nabasa, ayan, may na-encounter din ako, nabasa yung kanyang model, yung kanyang bendo, hindi na gumagana. So, sayang, di ba? So dito, yung ating unit guys is IP67. So pwede po itong makaresist ng ulan, ayan, at init. Kahit po ilagay niyo yan sa labas, pwede pwede po yun. Okay, sa lahat po ng gusto mag-purchase at gusto kumita or mag-add ng pagkakitaan this year 2024 gamit po ang Piso Wi-Fi or Piso Hotspot na no need ng vendo machine, i-message nyo lang po ako dahil mabilis po maubos yung stock po natin. Limited lang po talaga ito. At yun, comment down lang po dyan sa lahat ng interested. Isasend ko po sa inyo yung details or mas okay i-direct message ko sa aking Facebook, Jose O. Pambolleda Jr. Doon po ako nag-update palagi. Thank you so much guys. See you again sa next video. Bye-bye.